Binawian ng buhay ang apat na katao habang isa naman ang maswerteng nakaligtas matapos malason ang mga ito ng methane gas sa bayan ng Bambang, Nueva Vizcaya. Kinilala ang mga nasawi na sina Dionisio Alicen, Jeremias Padilla, Selvino Mendoza at Marlon Mateo Orden. Ayon sa mga residente ng Barangay Magsaysay Hill sa naturang bayan, nang malaman na matrap sina Alicen, Padilla at Mendoza sa loob ng isang tunnel ay kaagad na rumisponde ang barangay kagawad na si Orden upang saklolohan ang mga ito, ngunit sa kasamaang palad maging ito ay hindi na nakalabas pa. Dahil dito, sinubukan rin ni Marlon Chopon na bumaba sa butas upang sana ay iligtas ang mga ito, ngunit nang makarating sa loob ay nalanghap rin nito ang amoy ng gas dahilan para mahilo ito kaya't nagpahila na lamang ito palabas ng butas. Sa pagtutulungan ng mga miyembro ng iba't ibang ahensya katulad ng Red Cross, PDRRMO, DENR, MDRRMO, PNP at BFP, kasama na rin ang Didipio Mine ay nailabas mula sa butas ang katawan ng apat na biktima, ngunit wala ng buhay ang mga ito. Samantala, lumalabas naman na kakulangan sa oxygen at dahil sa methane gas mula sa hukay ang naging dahilan pagkasawi ng mga ito. Kasama mo sa 98.5 iFM Cauayan, Radyoman Xyra Cuntapay, Tatak RMN.